Leon, di ba sinabi mo sa akin noon? Di ba sinabi niyo sa akin ni Billie na patay na yung nanay ni Billie? Patay na siya?
Cristy, sandali lang.
O, so anong nangyari? Nabaril siya sa engkwentro ng mga militar at kalasag tapos hindi pala totoo lahat ng yun?
Hindi ganun na nangyari. Ikukwento ko sa'yo mamaya, ha? Mamaya, dali lang. Halika na. Di ba sinabi ko sa'yo na huwag ka nang pupunta dito? Tara na.
Bakit mo ba ako pinapaalis? Karapatan ko magstay dito, anak ko to eh. Gusto ko makita na gumaling siya. Kung may dapat kang paalisin, siya yun. Hindi naman siya kaano-ano ng anak ko.
Huwag mong ko-questionin kung bakit nandito si Cristy. Dahil naniniwala ako na mas may malasakit siya kay Billie kaysa sa'yo.
Tumigil na kayo. Tama na, tama na. Kayo mag-away dito. Naririnig kayo ni Billie. Halika na. Halika na.
Ah, Billie? Billie, anak. Sorry. Sorry, anak. Hindi namin sinasadya yung mga sinasabi namin, ha? Huwag mong iintindihin yun. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Anak, tanggalin mo lahat ng narinig mo sa isip mo. Okay? Okay, anak. Mahal ka namin. Dito lang kami sa tabi mo, ha?
Sa mama makatingin, ah. <laughs> O, Lakdan, naghahanap pa yata ng sakit na katawan to.
Pabayaan mo na yan. Hindi lang niya matanggap na babae lang pala may pakana ng lahat ng paghihirap niya. <laughs> Nga pala, Jeff. Ano ba atraso mo kay Shaira at ba't gusto ka niya ipapatay? Eh di ba kapatid mo yung mapapangasawa niya?
Nadiskubre kong niloloko ni Shaira yung utol ko. Si Jordan. Pinaniwala niya na siya yung ama ng baby na dinadala niya para siya yung pakasalan. Pero yung totoo, ako. Ako yung ama ng bata.
<laughs> Walang iya. Tindi pala nitong Shairang ito, ano? Isipin mo, tinuhog kayong magkapatid. <laughs> Ah!
Eh, kaya ka naman pala gusto ipaligpit ni Shaira eh. Malamang natatakot niya na ibubuking mo lahat ng kalokohan niya.
Pare-pareho yung mga babaeng yan. Puro manloloko.
Dati may kinakasama ako sa kuta. Si Usa. Sabi, mahal daw ako. Pero nung palayasin ako ni Jaguar sa Kalasag, eh, wala na.
Napaso na rin ako sa mga babaeng yan. Nung naging kami ni Sawa, akala ko naka-jackpot na ako. Kasi tagal ko na siyang kursonade. Ayun pala, panakip butas lang ako. Si Leon pa rin ang gusto niya. Lintik na yan.
Panira talaga yung mga babae.
Tama. Panira sila ng buhay.
Cobra, kalagan mo. Bigyan mo ng bote.
Seryoso ka?
Sige na. Bigyan mo na.
Saan po ba ako dadalhin?
Dito!
Kailangan ko pong makausap si Leon. At bakit nandun po yung babae? Bakit niyo po hinahayaan na nandun yung babae yun? Ako ang biological mother ni Billie. Ako dapat ang nandun.
Hindi kung sino-sinong babae lang si Cristy. Magpapakasal na sila ni Leon. At kung tutuusin, si Cristy ang magiging legal na pangalawang nanay ni Billie.
Billie doesn't need a second mother. Nandito ako. Anong pinagmamalaki ng Cristy na yun, ha? Dahil lang ikakasal sila? Di ba niya alam na kasal kami ni Leon?
Kasal kayo sa bala. Hindi legal yon. At saka kahit na naging mag-asawa kayo sa kuta, wala na rin bisa yon dahil hindi ba pinalabas mo patay ka na?
Kaya naman pala ayaw ko palapitin ni Leon kay Billie at ayaw niya ako patawarin kasi nakahanap na siya ng kapalit ko sa buhay nila.
Ano bang inaakala mo? Titigil ang buong mundo ni Billie at saka ni Leon dahil lamang sa nawala ka? Ano naman kung mag-asawa si Leon? Inabandon na mo sila. Hindi ba? Bakit apektado ka? 15 taon mo silang hindi sinipot, hindi ka nagpakita at inabandona. Huwag mo sabihin may nararamdaman ka pa rin hanggang ngayon.